So may nabasa ako sa mga comment section na ano na ba daw yung update ko sa mga basilan na nabili ko last year. So ito yung mga basilan ko na binili ko last year, that is October 29 or 30 during the barangay election 2023. So ngayon January 7, 2024 na. So mahigit 2 months na sila.
So ito yung mga basila, no?
Sobra ng 2 months itong mga basilan ng mga sisiw ko nang binili ko sila.
A few moments later.
So ito na po sila ngayon yung ating mga sisiw. So 2 months mahigit na sila. So kukuha tayo ng isa. So ito, kita nyo yung paa. Napakaganda. Malaki nga talaga siya. Sisiw pa lang pero nakitaan mo sila na malaki talaga itong klase ng mga manok. So yan oh. Kakaiba siya sa mga native na pinaka most common na inalagaan sa mga backyard. Yung tinatawag na mga Bisaya nga mga manok. So ito basilan, no. Maganda ito na pang-upgrade sa ating mga native na mga manok. Yan. So yung iba hindi na lang natin pakawalan kasi mahirap nang damputin pag makawala sila.
Eh, sira na.
So ito pa isa, kuha tayo ng isa. Ito yung pangalawa, oh, dalawa na sila. So kita nyo naman sa katawan, sa paa.
Kana. Kana kana.
Yan. Malaki talaga na klase ng mga manok. Ito is 2 months mahigit na to sila. Kasi nakuha ko ito sila mga October, November, December, January. So October katapusan. Ngayon January pa kasi, January 7, 2024.
Sige na, pasagday na lang, pasagday.
So ito din po yung mga ano, bali dalawang kulungan yung nilalagyan ko kasi hindi sila kasya sa isang kulungan. So yan, ito babae na basila, no. Malaki din. So ito yung maganda na paramihin ng mga manok natin kasi mas madali silang mabinta at sisiw pa lang pwede na tayo magbinta ng ganito. So ito yung example ng babae na 2 months mahigit ng isang basilan. So yan. So hanap pa tayo ng ibang mga roster na basilan para mag-breeding po tayo ng isang pure na basilan or huluwano ng mga manok. So ito din yung isa. Tinutuka nila yung kanilang balahibo. Yan yung problema kapag maliit lang na kulungan or maliit na espasyo.
Ito.
So yan oh.
Yan ang pag-repress ako. Butang, butang, butang.
Hindi ko na lang kunin lahat. So baka makawala ho lahat ng ating mga nasa kulungan ng mga basilan yan oh.
So halos magkamukha lang sila. So yan isa. Bali dalawang kulungan yung ginagamit ko kasi hindi na po sila kasya sa kulungan. No? Yan yun sila.
Tanod naman naman. Dakpa na naman.
Hindi kasi sila pare-pareho yung kanilang mga edad. Mayroon siguro iba dito mga 3 months na. May iba dito 2 months. Sobra. Kasi nung pagbili ko kasi is na-mix na kasi sila. So hindi pareha yung kanilang edad. So dito na lang ako kukuha ng kamera sa loob ng kulungan nila mismo. Hindi ko na lang sila isa-isahin. Yan na po sila. Malaki na sila yung ating mga basilan. Yan oh. Mga pure ito na mga basilan. So ang dami palang nag-inquire, no, sa na gustong bumili sa ating mga manok na basilan. But this time wala muna tayong ibibinta. Kasi magparami muna tayo ng mga basilan ng mga manok. So dito ko nilalagay sa kulungan na ito yung ating mga basilan. So yan, sinasadya ko dyan para hindi sila ma-mix doon sa iba na mga native natin na manok. Yung tinatawag dito sa amin yung Bisaya. So ito kasing mga basilan is ano to sila, mga grupo sila ng nativenamanok, kaso mas malaki sila sa kadalasan ng mga native. Larger genetic group. So yun nga, na native. Dito din, may nilagay din ako dyan na mga basilan kasi malaki na ho sila. So ang tendency kasi niyan, pag nandyan sila sa kulungan palagi, ganyan, ng kulungan maliit lang at hindi sila makagala ng malaki na espasyo. So ang tendency niyan is pwede po silang mabansot o maging mahina yung kanilang paglaki sa ating mga manok. So meron akong ginagawa na mga pabahay sa ating mga sisiw and also sa mga basilan natin. Kasi maganda mag-breeding po tayo ng mga basilan na pure na basilan. Kasi sisiw pa lang, ang dami na pong nag-inquire po sa akin dito na gustong bumili ng mga basilan. But this time wala pa muna akong available na mga basilan. Kasi magparami muna tayo ng basilan. Kasi ang dami pa lang gustong mag-alaga nito kasi mas malaki sila. Native sila na basilan, pero yung native na kadalasan na makikita natin sa mga locality is hindi sila katulad nito. So ito yung pinagawa ko na kulungan para sa ating mga sisiw and also sa mga basilan po natin, no. Diyan, so kahapon pa lang ito sinimulan.
So dito banda na kulungan, medyo ano dito, mas malawak ho dito. So kahit andyan na lang po yung basilan natin, hindi na lang natin pakawalan, okay lang. Ayan o. Siguro kasi dito siguro mga 30 or 40 na mga sisiw. So dito yung mga sisiw natin ilalagay para kung merong ano, mga ulan at sobrang init, hindi sila basta-basta magkasakit. Yan o. So hanggang doon pa yung ano nila, yung kanilang kulungan para sa ating mga sisiw. So 500 yung per day yung bayad natin sa gumagawa nito, plus materials pa. So yun nga, medyo magastos. And in the future, yung ating mga manok dito, although malawak sana yung pwede nilang galaan dito. Yan oh. Wala masyadong kapitbahay. Kaso nga lang, kapag ano yung tawag nito, kung naka free range lang yung manok mo, medyo ano, hindi natin ma-monitor kung alin po ba yung ano, yung may sakit. Whereas kung nandito, naka-confine sila, madali natin ma-monitor kung sino yung may mga sakit. So ang gusto ko lang dito sa aking mga manok, yung may pabahay sila, para mas madali nga yung pag-monitor kung sino yung may sakit at maagapan natin agad ng gamot. Pero yun sana maganda dito for free range yung mga manok. So mas maraming advantage kapag naka-confine lahat yung ating mga manok compare sa naka-free range po talaga. Dito din banda, pagawa tayo ng pabahay o yung breeding pen para sa ating mga inahing mga manok. Ayan. Para yung mga itlog nila, mamonitor din po natin. Kasi nga kapag yung manok kasi natin na naka free range lang, ano to eh, yung kung saan saan na lang sila mangingitlog. So ang tendency nun, pwedeng kainin ng mga predator yung kanilang mga itlog. So whereas naka-confine sila, tulad ganyan, ano sila, ma-monitor natin agad yung ating mga manok.
At update ko na rin po kayo dito sa mga Bisaya na mga manok natin. Yung ano, so kaunti pa lang yung ating mga manok ngayon. Dahil itong mga manok din natin dito is nagkasakit din po sila. So yan yung mahirap kung hindi tayo mismo yung nag-alaga. Hindi tayo hands-on sa ating mga manok. Kasi wala tayo dito sa probinsya, bali kakauwi lang po natin. So pagbalik ko dito, ang daming mga manok na may mga falfax. Dami, iba may mga sipon at iba-iba pang mga sakit. So dati pa nung tayo po yung nag-alaga nito mismo, walang ganitong sakit yung ating mga manok. So mahirap kung hindi natin nakikita palagi yung ating mga alaga ng mga manok. Oh. Kasi tayo, may sakit man o wala, nagpapainom po tayo ng protection para sa ating mga manok para hindi na umabot sa point na magkahawaan na at kung ano-ano ng mga sakit sa ating mga alaga mga manok.